Hi everyone! Welcome again to my channel, and today's video guys ay andito nga pala tayo ngayon sa mini greenhouse ko. Ayan. So mayroon lang akong gustong ipakita sa inyo guys kung ano yung mga nangyari sa succulents ko ngayon dito. So dito sa ano nga pala dyan bukas, tsaka dito binuksan ko kanina. Ayan, sarado nga pala to siya kaninang umaga. So binuksan ko lang siya mga bandang 2 o'clock ng hapon. Tapos dito, sarado din yan kanina. Binuksan ko rin ng 2 o'clock. And then, dito naman sa likod ay bukas lang siya. Ito, bukas lang siya. So, meron kaming bagyo. Pero yung bagyo dumaan na siya. So, umuulan lang dito sa amin kahapon pa. Tapos kaninang umaga, 6 o'clock ng umaga, ay umuulan pa rin. Malakas yung ulan kaninang umaga. So, umalis ako kaninang umaga, 6 o'clock. So, hindi ko na binuksan dito. At saka dito sa kabila, hindi ko na binuksan. Sarado lang siya. Pero yung dito sa harap tsaka dito sa likod, ano siya, open siya. So, ang expected ko na umuulan hanggang 10 o'clock kasi nag-check ako sa weather namin is maulan siya until 10 o'clock ng umaga. Tapos, pagkatapos ng ulan is cloudy. So, kinahapunan naman sunny. So, expected ko talaga na ganun yung mangyayari. Kaya, ano ako, yung kampante ako na okay lang yung mga succulents ko dito. Nung umuwi ako, dali-dali ako ditong pumunta, mga 2 o'clock ng hapon para i-check yung mga succulents ko. Kasi nga, ang init talaga kapag naglakad ka sa labas, sobrang sakit sa balat yung sikat ng araw. So, pumunta ako ng 2 o'clock dito, dali-dali kong binuksan. Ayan, binuksan ko hanggang dyan. Kasi baka mamaya is mayroon na namang ulan. Ayan, dyan, hanggang dyan lang. Pero dito sa kabila talagang tinudo ko na dito. Kasi, ayun nga, sa sobrang init guys, meron akong ipapakita sa inyo. Ito yung hitsura kapag yung lugar is napaka-close. Sarado yung lugar, walang hangin, tapos mainit sa loob. Ito yung hitsura. Ayan. Si Ebony. Hindi siya na sunburn. Parang, ano ba yun? Yung gulay na niluluto, ganun yung nangyari guys. Ayan. Ito rin. Ayan. So talagang kanina mangiyak-ngiyak ako nung chinek ko sila. Pero buti na lang dito banda ay parang okay sila. Itong mga nakatanim sa mga big pots. Yan. Maliban lang dito kay Caramel Spirit. Ayan, mayroong konti. So, yan guys yung ano nangyari dito sa mga succulents ko ngayon. So, dito naman banda kasi nga bukas, medyo hindi sila napuruhan dito banda. Yan. Hindi ko pa tiningnan talaga as in iniisa-isa. Ngayon ko palang iisa-isahin habang nagbi-video ako, isa-isahin ko sila. Yan.
Ito parang okay lang. Hindi ko alam kasi yung gitnang rosette guys, hindi ko alam kung okay ba siya. Ito rin oh. Yan. Pero ito okay lang sila. Yung mga nandito sa gitna, okay lang sila. Tapos yung mga babies ko, kasi nasa mas mababa sila na ano, parang okay lang sila. Ayan. Kasi nasa mas mababa sila na ano. At yung hangin sa ilalim, dun sa ilalim, yung hangin nakakapasok din dito sa baba. So, parang hindi sila na ano, nasira. Ayan. Tapos, tingnan natin yung ano, yung mga nandito banda ay okay naman. Yan. So, medyo inurong ko sila dito banda sa ano, sa gitna. Yan. Naglagay ako doon ng space sa gilid. So, kanina ko lang ginawa yan. Na iano sila sa gitna. Tapos, meron din dito. Ayan. Yung white queen ko. Para na siyang si Snow Bunny tingnan. Naluto yung dahon sa sobrang init. Ito rin, yung blanco ko rin, yung baby niya. Yung dalawang baby niya talaga yung nasira. Tapos yung mother plant na ano is medyo nagkaroon ng damage sa dahon. Hindi ko alam kung nagka-damage din yung stem. Ito rin, meron din dito. Ayan oh. Ayan. Ito guys. Meron din dito. Ayan, medyo marami-rami talaga yung nasira. Ayan. Ito rin oh. Ayan. Meron din ito. Ito rin. Ayan. So, ayan guys. Talagang nakakapanlumo na yan yung makita ko kanina. Kaya, pagkakita ko, ito yung pinakaunang nakita ko dito banda. So, hindi ko na ano, chinek yung iba. Kasi ayoko makita na <laughs> maano nga kung ilan yung mga nagkaganito. So, ito lang yung una kong nakita nung binuksan ko yung plastic, and then umuwi agad ako. Nag-ano muna ako. <laughs> Nagpaano muna ako ng ano ko. <laughs> Kasi nga, ewan ko ba. Ayun, parang naawa ko sa mga succulents ko. Ayan, itong dalawa. Meron din dito. Ayan. Hindi ko alam kung maging okay pa to.
Ayan. So kung narinig ninyo ang lakas ng kulog kasi mamaya mayroon na naman siyang ulan, kaya hanggang dyan lang yung bukas ko. At inurong ko sila dito sa gitna para hindi sila mabasa. So ayan guys, hindi ko alam kung maging okay pa to siya, pero yung dahon niya is talagang naluto na siya. Naluto siya sa sobrang init. Ayan, so i-ano ko na lang muna, hayaan ko na lang muna. Pero ito hindi na to siya okay. Talagang nasira na siya. Nagmashi na. So itong mga nasa gitna ay okay naman sila. Pati ito dito. Ayan, yung mga nasa gitna ay okay sila. Pero yung nasa gilid lang talaga. Siguro dahil mas malapit sila dyan sa plastic. Kaya mas mainit kasi yung plastic. Ayan, dumoble yung init kapag malapit sila sa plastic. So dito din, ayan oh, meron din ako ditong isang ebony na nasira. Tapos yung isa kong ano, Charlotte, ito nasira. Yung isa buti na lang ay okay pa. Meron din dito, ayan, nasira din. Meron din dito, ayan. Ito rin. At buti na lang hindi siya nasira ito. Ito is, ano kasi to, bigay kasi to ng anak ko, regalo niya. Ayan yung pangalan. Ito binili lang niya sa home center. Tapos yung ionium ko, parang yung dati is ano siya, napakatigas ng dahon niya. Parang bigla siyang, ayan oh. Hindi ko alam kung okay pa rin ba sila. So yan guys yung ano nangyari sa mga babies ko dito. Dito banda okay naman. Meron palang isa. Ayan, nandito yung, ayan oh. So yun guys, medyo marami-rami yung nasira. Yan, ngayon ko palang na ano, na-realize na medyo marami pala. Akala ko yung nandyan lang yung nasira, pati pala nandun yung medyo malaki na. So ayun. Ito din. Ayan, mga na ano din oh.
So, i-check natin yung ano ko. Ito, okay lang siya. Okay pa rin yung ano ko. Parang okay lang siya guys. Parang okay lang sila. Yan. Tapos, yung ginawa kong ano, ayan. Yan yung ano nila ngayon, hitsura nila. Okay pa rin. At yung may variegation. Yan yung dahon nila. So, hindi pa rin sila nangulubot. Yan. So, okay lang sila guys. Buti na lang yung madiba ko ay hindi nasira. Hindi naluto yung dahon. So, yun lang guys. Napakasad. Nalungkot ako sa mga succulents ko. Napakalungkot. Yan. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!